Puta, una nyong lineverage yung paghawak ng pera, yung pagpapaikot ng pera. Tama ba yung takbo ng utak nyo? Pinandidirihan nyo yung pera? Bakit? Sino ba nagsabing masamang hawakan yan? Hindi masamang hawakan yan. Masama sa pera pag ginamit mo sa kasamaan. Kaya bilangin mo lagi yung pera mo kasi plano mong gamitin sa kabutihan. Sa negosyo, merong dalawang trabaho ang may-ari. At yan ang ipapaliwanag ko sa inyo ngayon mga kasosyo. Kasi kadalasan, nakatuon lang tayo dito sa isa, pero nakakalimutan natin yung pangalawa. Ano yung dalawa na yan na trabaho ng isang negosyante? Yan ang pag-uusapan natin sa vlog na ito mga kasosyo. Kaya tapusin nyo hanggang dulo. Dalawang trabaho sa negosyo na lagi tayong napopokus lang dun sa isa. At ang dahilan ng pagkalugi ay dahil hindi natin tinatrabaho yung pangalawa. Anong hula ng mga kasosyo? Yan natin ha. Ang mga hula nyo ay, sabi ni kasosyong Ruben, manage. Number one, manage. Number two, paano iwanan na gumagana pa din. Si kasosyong Jean naman, Jean Rose, sales and accounting daw. Si kasosyong Maricel, magbenta at magkwenta ng kita. Si kasosyong Dante, inventory at accounting, boss. Benta, sabi ni kasosyong Alan. Si kasosyong Giovanni, pagpapalago, number one. At number two, operations. Building systems and building people. Okay, tama lahat kayo mga kasosyo. Sales and marketing, si kasosyong Ryan. Sales, si kasosyong Ramil. Si kasosyong Ichel, financial management. Okay, tama lahat ng sinabi nyo. And it all boils down sa dalawang bagay na to. Number one, ang unang trabaho sa pagnenegosyo ay pagkita. Alam ng lahat yan. Lahat ng sagot nyo, mostly, nasa category nitong number one. Ano yung mga trabaho sa pagkita ng pera? Lahat ng sinabi nyo, marketing, sales, building systems, operations, inventory, okay. Karamihan sa tinututukan ng mga negosyante ay itong number one. Pero ito ang ipagtatapat ko sa inyo ngayong umaga na to o tanghali. Hindi itong pagkita ng pera ang nagpapalago ng negosyo at hindi nagpapalugi. Akala nyo pag kumikita ang negosyo nyo ng pera, nakakabenta kayo, ang ganda ng feedback ng market nyo, nagko-content kayo, post kayo ng post, nag-ads kayo, nag-A I A I pa kayo ngayon. Lahat ng yan ay patungkol sa pagkita ng pera. Walang nagkukulang sa atin dyan. Walang nagkukulang. Ang ibig sabihin doon, walang mali sa lahat sa atin kung usapang pagkita ng pera. Lahat tayo ang galing natin dyan. Etong pangalawa, ang hindi natin tinatrabaho. Ano yung pangalawa na yun? Akala nyo kasi hindi tinatrabaho to eh. Pinagtatrabahuan din to. At kung gaano kayo magtrabaho sa pagkita ng pera, ganun din kayo dapat nagtatrabaho sa number two. Ano ang number two? Legacy, sabi ni kasosyong Baby Rose at kasosyong, kasosyong Ryan, pagdisiplina sa sarili, pag-solve ng problem, pagbibigay ng value, saving, sabi ni kasosyong Dante. Pwede, pwede. Number two, hindi, hindi pagka-ubos ng pera. Tama mga kasosyo. Masyado kayong nakatuon sa number one, sa pagkita ng pera. Na akala nyo na pag kumita kayo ng kumita ng pera, hindi nyo na kailangan trabahuin ang number two, na hindi maubos yung pera. Diyan kayo nalulugi. Ops mga kasosyo, huwag kalimutang mag-subscribe. Click nyo na yung subscribe dyan.
Hindi po automatic na hindi mauubos yung pera. Yan ang paulit-ulit kong pinapaliwanag na nasa cash flow management ang tunay na trabaho. Madali pong kumita ng pera. Madaling magbenta, madaling magpalaki, magpalawak ng negosyo kung hindi mo mapapanatili yung pera na nasa negosyo mo at laging nauubos, malulugit malulugi kayo. Ito ang kabaliwan sa utak ng mga baguhang negosyante. Ano yon? Na akala natin na basta mag-focus sa benta, mag-focus sa marketing, mag-focus sa ads, mag-focus sa content, mag-focus sa A I A I, mag-focus sa pagbebenta, hindi nyo na kailangan trabahuin na hindi maubos yung pera nyo. Gusto kong ibaon sa utak nyo ngayong tanghali na pinagtatrabahuan din po na hindi maubos ang pera nyo. Hindi po automatic yan. Hindi automatic na benta ka ng benta, lalabas yung pera sa dulo. Anong experience nyo? The, the more kayo nagbebenta, the more na walang pera, nababaon pa kayo lalo sa, sa utang. Tama ba? Dahil yan talaga ang istoryahin ng mga negosyante sa una. Akala natin, sige, benta, benta, marketing, ads, A I, post, benta, benta. Hindi nyo pinapansin yung pera nyong nandyan na. Hindi nyo pinag-iingatan. Anong mga pinagagagawa nyo? Pautang kayo ng pautang. Bili kagad kayo ng ganito. Pa-birthday kagad kayo ng pang one hundred packs na, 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 na imbitasyon. Hindi nyo tinatrabaho na hindi maubos yung pera. Tapos nagtataka kayo na walang pera. Ang gagawin nyo, ang solusyon nyo sa walang pera ay kumita ng pera. Number one. Pag nagkapera na kayo at nawala yung pera, hindi na number one ang problema nyo kasi alam nyo na yon. Ang problema nyo, hindi nyo minamanage na hindi maubos yung pera. Magkaibang trabaho yun, mga kasosyo. Oops, mga kasosyo, huwag kalimutan mag-comment ha. Ano bang business mo ngayon at saka saang lugar ka ba ngayon? Comment mo dyan sa baba, kasosyo. Nakapokus kayo sa kita, benta. Kaya malungkot kayo pag umuulan kasi walang kita. Pag walang benta, trabahuin nyo yung number two na hindi maubos yung pera nyo. O yan ang dahilan kung ba't kinakatamaran yung maglista, kung ba't kinakatamaran yung magbilang, kung ba't kinakatamaran nyo o kinakatakot yung silipin yung bangko nyo o GCash nyo para makita kung magkano na lang ang laman. Kasi hindi nyo alam na importante pala na hindi maubos yung pera. Pera ang dugo ng negosyo. Pag walang pera, walang dugo, patay yan. Kahit gaano kaganda ang takbo ng creativity mo, kahit, gan-, kahit ka-, gaano kaganda ang, tak- ang laman ng puso mo, kung walang dugo, kung walang pera, patay yan. Huwag niyong hayaang maubos yung pera. Kinakatamaran yung trabahuin eh. Kinakatakot niyong harapin ang trabaho na yan. Dahil baka masabihan kayong ang higpit nyo naman sa pera, mukha naman kayong pera, bilang kayo ng bir- bilang ng pera. Bakit? Sino mamomroblema pag walang pera? Di ba kayo rin? Tayo rin mga may-ari? Pues ngayon pa lang, magpakahayop na kayo dyan. Dahil kahit sino tawagin nyo anghel, pag wala ng pera negosyo nyo, wala na. Hanggat may pera, lalo nyong pag-ingatan at higpitan. Hindi yung pag may pera, paluwag kayo lalo ng paluwag, tapos nagtataka kayo, ba't kinukupitan kayo? Eh dinadaan mo sa bait ang sistema ng negosyo mo. Mali, hindi ho yan nakukuha sa ganun. Kung gaano nyo tinatrabaho ang pagkita ng pera, Ganung porsyento din ang, traba- ang trabaho nyo na ibubuhos para hindi mawala yan. O di ba? Nakapokus kayo sa pagkita ng pera, sa pagbenta, tinatrabaho din yan. Pinagtatrabahuan yan. Alam nyo na ngayon kung bakit hindi kayo magpapautang. Alam nyo na ngayon kung bakit hindi nyo hahayaan na makupitan kayo maski piso. Dahil ang nanakaw na piso, madali na rin niya makakapagnakaw ng isang daang libo. Parehas lang po ang piso. Parehas lang na pera yan compare sa isang daang libo. Parehas lang yan. Oops mga kasosyo, ini-invite ko kayo sa fifth anniversary ng K M G sa September eleven, twelve, thirteen. Attend kayo ha, magpalista na ngayon. three days tayo magkakasama sa Antipolo. Paki-comment dyan, ano ang mga klase ng trabaho na patungkol sa number two? Na patungkol sa hindi pagkaubos ng pera? Anong mga trabaho yun? I-comment nyo dyan sa comment section mga kasosyo. Ah, ganun pala. Oo nga no. Ilang taon na ako nagnenegosyo. Ang utak ko lang, laging pagkita ng pera. O, di ba yan nare-realize nyo ngayon? Hindi nyo minamanage na hindi maubos yung pera. Sabi ni kasosyong Baby Rose, investing. Si kasosyong Robertson, accounting and financial monitoring. Kasosyong Ricky, accountant. Ano ang mga bagay na yon? Hindi nyo tinatrabaho kasi kala nyo walang kwenta. fifty percent ng negosyo, hindi lang sa pagpasok ng pera. fifty percent niyan, i-manage ang paglabas. Ano yung mga trabaho sa number two, sa hindi pagkaubos ng pera? Yan natin ha. Ito yung mga nasa isip ko lang ngayon. Siyempre, accounting, bookkeeping, inventory management, supplier management, auditing. Auditing. Yung pag-audit. Alam nyo bang iba ang accounting sa auditing? Magkaiba po yan. Auditing, yung investment management, minamanage din yan. Kasi akala nyo, ang dami nyong pera, tapos mag-invest kayo sa ganito, mag-invest kayo sa ganyan. O, sunog ang pera nyo. Customer retention, ah, nasa pagkita siya ng pera eh, kasi yung Rogie. Yung pag-manage ng receivables, payables. Pag-manage ng loans nyo pag nangutang kayo. O, di ba? Etong lahat na to ang hindi nyo tinatrabaho. Mag-accounting, mag-bookkeeping, i-manage ang inventaryo nyo, i-manage ang mga supplier nyo. Mag-audit, i-manage ang investment nyo. Porkit may pera, invest kayo sa lupa. Porkit may pera, invest kayo sa condo. Invest kayo sa condo. Porkit nagkapera, invest kayo sa kung saan saang pag-iinvestan. Hindi nyo na-manage. Naubos na yung pera nyo. Ano yung dalawang trabaho? Number one, pagkita ng pera. Number two, hindi maubos yung pera. Hindi porkit nagsipag-invest kayo, eh lalago ang pera nyo. Hindi ganun yun. Kaya nga investment eh, may risk. Hindi nyo na-manage. O, sampal ng katotohanan. Bagito kang negosyante kung nakapokus ka lang sa number one, sa pagkita ng pera. Madaling kumita ng pera ngayon. Madaling magbenta, madaling pumasok. Yan ang dahilan kung bakit nagsimula kayo ng negosyo, after some time, lugi agad, lugi na agad. Kasi ito ang hindi nyo trinabaho. Yung number two, yung hindi pagkaubos ng pera. Kasi si Arvin, basic naman yan. Hindi ako naniniwalang basic yan. Hindi ako naniniwala. Dahil sigurado ako, hindi nyo tinatrabaho ang number two. Sigurado ako. Eh lahat ng tanong sa K M G patungkol pa rin sa number one eh. Pagkita ng pera. Mga problema dahil hindi trinabaho ang number two. Hindi maubos ang pera. As long as na may cash ka, you stay in the game. Ang nalulugi lang sa mundo ng pagnenegosyo, yung wala ng kapital. Pera man yan o abilidad. Pag naubos yan, wala ka ng pang-ipupusta. Hindi ka na makakalaro. Oops mga kasosyo, may accounting system tayo ha. Gusto yung matuto ng accountant na malupit?
Message nyo lang ako sa aking Facebook page. Yan ang dahilan kung ba't hindi tayo pwede maging mabait. Dahil ang kabaitan ang umuubos ng pera ng negosyo mo. Sigurado ko dyan. Ito ang dahilan kung ba't hindi ka na magpapautang kapag may empleyado kang natanggalan ng bubong. Yes, oo, dahil mabait tayo, gusto natin pautangan. Pautangin para mapagawa agad yung bubong nila. At akala mo mamahalin ka lalo ng empleyado mo. Ipupusta ko lahat, hindi ka mamahalin dyan dahil pinautang mo ng panggawa ng bubong. Wala silang paki sa pinahiram mo. Ang paki nila, kawawa sila kasi natanggalan sila ng bubong. Eh, ikaw naman, akala mo, ang bait-bait mo at tatanawing utang na loob. Pwes hindi. Responsibilidad mo yan bilang amo. Magpapautang ka dahil may problema yung empleyado mo, pero hindi dapat maging cause na ubos ang pera ng negosyo mo. Dahil pag nawala yung negosyo, ilang empleyado mo pa ang hindi nakikita. Bilang may-ari, trabaho mo na kumita ng pera. At bilang may-ari, trabaho mo na i-manage na hindi maubos yung pera. Kanino mo iaasa na hindi maubos yung pera sa empleyado mo? Tanga ka ba? Pera mo yan, pera ng negosyo yan. Iaasa mo sa empleyado mo? Iaasa mo sa assistant mo? Pera mo yan! Ayaw mong bilangin araw-araw? Pera mo yan. Ayaw mong silipin kung meron pa araw-araw? Dahil natatakot kang makita na wala pala talaga. Kaya magigising ka na lang isang araw, baon ka na sa utang kasi hindi mo minanage na ma- hindi maubos yung pera. Takot kayo sa pera dahil akala nyo masamang tutukan yan. Hindi masama yan. Mas magiging masama ka kung baon ka na sa utang at wala kang mapambayad. Yun, masama ka na nun. Hanggat may pera, tutukan mo yung trabaho na yan. Kada piso mahalaga. Kala nyo yun. Ngayon, hindi na dahil naunawaan nyo na. Ah, okay. Kaya pala. Isipin, sasabihin nyo ngayon, kaya pala benta ako ng benta. Putik, wala pa rin pera. Talagang mawawala ng pera yan. Eh, hindi mo minanage na hindi maubos eh. Tapos nagtataka ka, ba't di kumikita? Eh, paano hindi kumikita? Eh, hindi mo minamanage na hindi maubos yung kita. Hindi po masusolusyonan ng maraming benta ang negosyong butas. Pag naubos lagi ang pera nyo sa negosyo, may butas yan. At ang unang-unang butas niyan ay yung mga taong pinagkakatiwalaan mo na hindi mo nai-imagine na sila pala ang butas. Maniwala kayo sa akin. Pinupusta ko lahat dyan. Mas bantayan nyo ang pera ng negosyo nyo sa mga malalapit sa inyo. Lalo na sa mga mas mahal nyo. Hindi porkit mas mahal mo, gagana nang hindi mo minamanage. Wala po yan dun. Ito yung katarantaduhan na ginagawa ng mga baguang negosyante. Nakapokus tayo masyado sa puso, sa pagmamahal. Maling-mali. Imbis na i-manage nyo yung pera na hindi maubos, dinaan nyo sa pagmamahal. Binawi nyo sa, binawi nyo sa tiwala. Binawi nyo sa, ay, hindi ako lolokohin yan. Hindi ako anuhin yan. Hindi ako dudugasin yan. Huwag nyong hintayin. Tutunan nyo na mas mahal nyo, mas pinagkakatiwalaan nyo, mas malapit sa inyo, mas yun ang manloloko sa inyo. Hindi ka maloloko nang hindi mo pinagkakatiwalaan. Ang makakapanloko lang sa'yo, yung pinagkakatiwalaan mo at lalo na yung mahal na mahal mo. Oops mga kasosyo, may content creation program tayo ha. Kung gusto nyo matuto mag-content ng malupet tulad nito, message nyo lang ako. Tuturo ko sa inyo lahat ng sikreto ko. Ngayon, sa usaping pagkita ng pera, ang galing mo dyan. Minamanage mo yan, yung pagkita ng pera. Pagdating sa number two, sa hindi pagkaubos ng pera, ang ginagamit mong sistema ay puso. Ay, hindi maubos tong pera ko kasi nakakuha ko ng pagkakatiwalaan eh. Ilang months? Ilang months mo pa pagkakatiwalaan yan?
Mapagkakatiwalaan mo yan until hindi nila napipigure out yung sistema. But the moment na nagets na nila yung system mo, kung paano nila paiikutin ang pera mo nang hindi sila mapagbibintangan na kumukupit sila, mapagkakatiwalaan mo pa yan. Pag nagets nila ang system mo, unti-unti nang mauubos lahat ng profit mo. Ang mali nating mga negosyante, pag mas may pera, mas maluwag tayo. Pag wala ng pera, saka ka naghihigpit. Ba't ka pa naghigpit? Eh, wala nang ang pera. Ubus na. Maghigpit ka pag maraming pera, hindi yung pag-ubos na, doon ka pala maghigpit. Wala nang pera, iyak ka na lang ng dugo dyan, sasabay ka sa ulan. Mas maraming pera, mas maging hayop ka sa pagmomonitor. Kasi may nanakawin. Hindi yung pag wala ng pera, saka ka naghigpit. Ano pang nanakawin ng mga nagnanakaw? Mas bantayan mo yung sarili mo pag mas may pera ang negosyo mo. Hindi yung pamigay ka ng pamigay, pautang ka ng pautang, libre ka ng libre. Tapos maghigpit ka pag wala ng pera yung negosyo mo. Ano pang higpitan mo? Eh wala ka nang pera. Maging salbahe ka sa pera pag meron. Maging mabait ka na. Eh wala naman eh. Binabaliktad nyo eh. Dinadaan nyo sa puso-puso. Wala pong ganyan sa kultura nating mga Pilipino. Ikaw lang ang may puso. Yung inaasahan mong meron, wala po sila nun. Dalawa ang trabaho sa pagnenegosyo. Number one, pagkita ng pera. Saludo na ako sa lahat sa inyo dyan mga kasosyo. Ang gagaling na natin dyan. Pero sa number two, panahon na para wakasan ang pag-uutak nating mga negosyanteng kuro puso, kuro mabait. Protektahan nyo ang kada piso. Tahan nyo. Dahil kayo ang magdadasal sa kalabaw pag naubos yan. Naubos ang pera sa kagagawan ng mga tao sa paligid nyo. Yan lang naman eh. Totoo naman eh. Yan lang naman talaga ang nakakaubos ng pera. Dahil sa kagagawan ng mga tao sa paligid nyo na pinagkakatiwalaan nyo at mahal na mahal nyo. Tanggapin na natin yan. At isa pa, hindi kayo makakahanap ng taong magaling at mapagkakatiwalaan. Wala pong ganun. Kung aasa kayo na makaka-hire kayo na magmamanage ng pera nyo para hindi maubos para sa inyo, nahihibang kayo. Walang ganun. Walang ibang magpoprotekta sa pera ng negosyo nyo kung hindi ikaw. Kung sinong nag-aabono tuwing maubos ang pera, yun dapat ang magpoprotekta ng kada piso. Naiintindihan nyo yun? Isipin nyo, sa negosyong hinahawakan nyo, pag naubos ang pera, sino mag-aabono? Kung ikaw yun, pues ikaw dapat ang hayop araw-araw sa pag-monitor ng pera. Dahil may karapatan ka, dahil pag naubos yan, puta, ikaw din naman mo ang problema. Hindi yung ikaw yung number one na pamigay. Hindi yung number, hindi, hindi yung ikaw yung number one na pakawala sa pera. Ngayon, yung mga empleyado mo, yung mga tao mo, mga kasamahan mo, tuwang-tuwa kasi ang bait mo. Ikaw naman, saya-saya mo kasi nababaitan sila sa'yo. Hunghang, ilang buwan lang yan, tapos ka dyan. Hinahamon ko kayo. Maging hayop kayo sa pera ng isang buwan. Talagang hayop nyo sa pera. Ang ganid nyo sa pera, isang buwan. Hinahamon ko kayo. Kahit hindi kayo yon, kahit di talaga kayo mahayop sa pera, hinahamon ko kayo na isang buong buwan. Experience yung maging ganid kayo sa pera, maging hayop kayo sa pera. Binibilang nyo kada singko. Hinahanap nyo kada resibo. Dino-double check nyo kung totoong kada numero. Hinahamon ko kayo maging hayop sa pera. Isang buwan, kita nyo, lalabas ang pera ng negosyo nyo. Maniwala kayo sa akin. Hindi po kabaitan ang nagpapaprofit ng isang negosyo. Paghihigpit. Kayo matakot maging hayop, maging ganid dyan sa pera. Trabaho po yan. At hindi nyo ginagampanan. At ang trabahong hindi ginagampanan, hindi kino, hindi sinasahuran. Ngayon, dapat wala kayong sahod ng mga may-ari. Wala kayong karapatan. Maglilimang taon na ang K M G. Ilan sa inyo pagulong-gulong pa rin na walang pera?
Eh kasi kuro kayo puso, kuro kayo kabaitan. Lagi kong sinasabi, maging mabuti. Iba ang mabait sa mabuti. Ang mabait, gusto mo pinapalakpakan ka ng iba. Ang mabuti, kahit sabihan ka nilang salbahe ka, ginagawa mo ang dapat mong gawin. Mabuti kang may-ari. Dahil pinagkatiwala sa'yo ng Diyos yan, ginagampanan mo yung trabaho mo. Number one, kumita ng pera. At number two, hindi maubos yung pera. Trabaho yan. P M. Tuwing alas diyes ng gabi, bilangin mo lahat ng pera ng negosyo mo. Tuwing alas diyes ng gabi, i-double check mo kung totoo lahat ng sinabi ng mga empleyado mo na yun ang ginastos nila. Wala kang pagkakatiwalaan. Maski isa, maski asawa mo, hindi mo pinagkakatiwalaan. Mahal mo siya, pero hindi ka nagtitiwala. Hindi porkit mahal mo, eh tama na at pagkakatiwalaan nyo at hahayaan nyo na. Yun ang mali. Tuwing alas diyes ka lang magiging hayop, pag alas onse na, balik ka na sa pagkatao mo. Tuwing alas diyes, tutubuan ka ng pakpak at buntot. Ganun kakahayop sa pera. Tuwing alas diyes ng gabi lang yon. Hindi ko naman sinabing oras-oras hayop ka dahil alam kong hindi tayo ganun. Pero tuwing alas diyes ng gabi, tuwing mag-a-accountant ka, ka sa pera, ganid ka sa pera. Isang buong buwan lang, kasosyo, mararamdaman mo yung sinasabi ko na yun, lumabas din ang pera. Dahil pag alam ng mga tao sa paligid mo na hinahanap mo kada singko, hindi na mangungupit yan. Pero kung alam ng mga tao sa paligid mo na may nawawala ng diyes mil, aba, lumalaki rin ang interes ng mga hayop na yun. Una, pa diyes, una isang libo lang. Pangalawa, diyes mil lang. Lumalaki rin po ang pangarap nila. <laughs> Lumalaki rin ang pangarap nila. Kung nakaduga sila sa'yo ng diyes mil, pwede na rin maka isang daang libo rito kay boss. Ikaw naman, kita ka ng kita ng pera, kuha-kuha ng, kuha ka ng kuha ng project, palaki ng palaki yung pera ng negosyo mo, o palaki rin ng palaki ang pangarap nilang makuha sa pera ng negosyo mo. Nakalimutan nyo na may isang trabaho pa bukod sa pagkita ng pera. Hindi maubos yan. Tuwing alas diyes ka lang magiging ganid. Trabaho mo yan. Wala kang ma-hire. Ano kala nyo, nag-hire kayo ng bookkeeper? Puta, yung bookkeeper na hinire mo, yung pamanggagago sa'yo. Ipupusta ko yan. Ang dami nang umiyak sa akin na kasosyo na yung mga bookkeeper, mga accounting panel, mga hayop na yon ang waldas ng pera nila. Kaya mahirap maghanap ng mapagkakatiwalaan na bookkeeper at accounting. Buti na lang meron ako sa buhay ko noon at sila Ma'am Dayan yun. Eh kung wala kayo noon, pwes ikaw na yon. Kinakatamaran nyo yung dapat na kayo. Sabi ni Kasosyong Baby Rose, may marerekomenda ba kayong inventory system? Isa lang ang marerekomenda kong inventory system. Tuwing alas diyes, silipin nyo ang inventory nyo. Yun lang, wala nang, walang kwenta ang mga software system, ang mga automation na yan, ang mga artificial intelligence bullshit na yan. Kung ikaw mismo, kayo mismong may-ari, walang sistema, ikaw ang system. Kaya yung alas diyes ko na accountant system, respetuhin nyo yun. Hindi bookkeeper, hindi system, hindi Excel, hindi kung ano-anong software ang magpapaayos ng negosyo nyo. Kung hindi, disiplina nyo lang tuwing alas diyes ng gabi. Kailangan pa ba puntahan ko kayo sa mga negosyo nyo para i-check kung nag-check kayo? Aba, boss nyo na ako nun. Empleyado ko na kayo nun. Yung ba gusto nyo turingan natin, kala ko ba magkakasosyo tayo? Ba't hindi nyo pinag-iingatan yung negosyo nyo? Kasosyo, di ba?
Negosyo nyo, negosyo ko na rin yan. Kaya pag nalulugi negosyo nyo, parang nalulugi na rin yung negosyo ko. Kasi pag-asa ko kayo. Negosyong makakaayos sa Pilipinas. Mga negosyante, entrepreneurship. Ngayon kung lagi kang nalulugi kasosyo, problema pa rin kita hanggang ngayon. O binitawan ko na kayo sa accountant. O ano na nangyari? Nawala na yung notebook nyo. Hindi nyo na alam kung nasan. Ganun kayo kakawalang kwenta. Sa pera kayo huling-huling papalitan. Palitan na kayo sa content creation, palitan na kayo sa production, palitan na kayo sa kung saan saan mang trabaho nyo sa negosyo nyo. Ang huling-huling hindi nyo bibitawan, yung pera. Kaso nung ginagawa nyo, yan ang una nyo pinagkatiwala. Mga tanga! Kahit sa mahal na mahal yung tao, kahit sa mahal na mahal yung malapit sa inyo, yung pera ang hindi nyo bibitawan na trabaho. Yan ang huling-huli. Puta, una nyong lineverage yung paghawak ng pera, yung pagpapaikot ng pera. Tama ba yung takbo ng utak nyo? Pinandidirihan nyo yung pera? Bakit? Sino ba nagsabing masamang hawakan yan? Hindi masamang hawakan yan. Masama sa pera pag ginamit mo sa kasamaan. Kaya bilangin mo lagi yung pera mo kasi plano mong gamitin sa kabutihan. Huwag kayong matakot sa pera. Huwag kayong matakot na wala na pala. Harapin nyo ang katotohanan. Ang gagaling nyo magbenta, ang galing nyo sa production, trabaho malupit, ang gagaling nyo sa operation. Putik yung ilang minutong pagtingin sa pera, pinaubaya nyo pa sa iba. Anong report sa inyo nun? Laging wala. Bakit laging wala? Puta, eh, kinukuha nila eh. Kahit sinong mabait, kahit anak pa ng pastor yan, pustahan pag nakakita ng pera, ubus yan. Salamat sa pagtapos ng video na to mga kasosyo. Trabaho malupit, I love you, God loves you. Huwag kalimutan na sa Deuteronomy eight eighteen, it is God who will give us the power to create wealth. Kaya galingan natin ang galingan ha. At pag nagtagumpay, ibalik natin kay Lord yung glory. Bawal tamad mga kasosyo. Let's change the world. Ciao, bye!